Naglunsad ng donation drive ang University Student Council at iba't ibang student organizations ng City of Malabon University para sa mga estudyante na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo nitong August nine. Umabot sa three hundred fifty ang naging beneficiaries ng donation drive, kabilang sa mga ipinamahagi ang instant noodles, canned goods, mga damit at iba pang mga pangunahing pangangailangan. Bukod sa mga donasyon, nagkaroon din ng feeding program para sa mga benepisyaryo. Katuwang ng City of Malabon University sa donation drive ang Malabon L G U, one thousand three hundred first Community Defense Center, one thousand five hundred first Ready Reserve Infantry Brigade, one thousand three hundred first Ready Reserve Infantry Battalion at Upskills Plus Foundation. Narito ang aming panayam sa Director ng Student Affairs and Services Office na si Professor Madonna Angsundiam, University Student Council President Kate Siochi, at Corporal Rogie Lacamento ng Philippine Army.
Masarap makaramdam ng tulong. Pero regardless kung ano man yung tulong na na-receive ninyo, mas masarap pa rin na tumulong sa kapwa. Sana huwag kayong magsasawa na ibahagi kung ano mang meron kayo.
Ang sarap-sarap sa feeling. Sa tuwing nakakatanggap kami ng donations from professors, from fellow students, from other organizations. Kasi kada donations na natatanggap namin, meron kaming matutulungan.
Sa mga affected na mga residente. Ginawa ito, itong programa ay is, kahit paano makatulong tayo sa mga ating fellow citizen dito sa ano, uh, City Malabon University.
Manatiling konektado sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating pamantasan. I-like at i-follow ang aming Facebook page at mag-subscribe na sa aming YouTube channel na C M U I-Connect. Ako po si Kylie Nicole Mariano, konektado para sa Kabataang Malabueño.